Narito sa magandang balita, muli nagpatupad ng rollback ngayong araw sa presyo ng liquified petroleum gas o kay LPG ang ilang kumpanya ng langis. Samantala, sinabi ng Department of Energy na asahan na rin ang pagbaba sa presyo ng gasolina at diesel sa susunod na linggo. Ito ang balita ni Grace Casin.
Halos 200 piso ang natipid ni Mang Roberto sa panibagong rollback ngayong araw. Epektibo kaninang alas 6 ng umaga ng rollback ng 1 peso and 25 centavos kada litro ang presyo ng auto LPG. Ayon kay Mang Roberto, sa 12 oras na pamamasada niya maghapon, may dagdag na kita siya para sa kanyang pamilya.
Malaking bagay na yun dahil kasi pambili na ng 2 kilong bigas yun. Makakatulong na sa pamilya yun.
Mas malaki naman ang ibinawas sa presyo ng LPG cooking gas. Ang dating 761 pesos na 11 kilos ng LPG, bumaba na ang presyo nito sa 736 pesos. 2 pesos and 25 centavos ang ibinawas sa kada kilo ng LPG. Subalit para kay Mang Claudio na may karinderya, hindi sapat ang bawas presyo. Aniya, sa taas ng presyo ng bilihin, halos hindi nila maramdaman ang rollback sa LPG. Hindi naman makapagtaas ng presyo ng kanilang paninda si Mang Claudio sa pangambang mawawalan sila ng customer.
Malaking binaba. Ang bilihin naman, mataas ang baboy, oh, mga gulay. Para wala rin.
Ayon naman kay Department of Energy Director Zenaida Monsada, mula noong Enero hanggang Hulyo, umabot na sa 16 pesos and 76 centavos ang naging rollback sa LPG cooking gas. Base sa kanilang data, posibleng masundan pa ang pagbaba ng presyo ng LPG. Subalit nakadepende pa rin ito sa magiging paggalaw ng presyo ng langis sa pandaigdigang merkado. Samantala, ayon rin sa DOE, asahan pa rin sa mga susunod na linggo ay magkakaroon naman ng rollback sa presyo ng produktong petrolyo, partikular na sa gasolina at diesel.
May aasahan tayong rollback sa gasolina. Sa diesel, mukhang nag-umpisa na silang bumili at merong apparent na konti.
Grace Casin, UNTV News Worldwide.